Gusto mo bang magpagamot pero kapos sa budget? May libreng tulong mula sa gobyerno. Ang Malasakit Center. Ito ang mga lugar kung saan mo sila matatagpuan. Philippine General Hospital, PGH, Manila. Baguio General Hospital, Batangas Medical Center, Ilocos Training and Regional Medical Center, Bicol Regional Hospital. Visayas, Vicente Soto Memorial Medical Center, Cebu. Western Visayas Medical Center, Iloilo. Eastern Visayas Medical Center, Tacloban. Negros Oriental Provincial Hospital, Mindanao, Southern Philippines Medical Center, Davao, Northern Mindanao Medical Center, CDO, Zamboanga City Medical Center, Cotabato Regional and Medical Center, Caraga Regional Hospital, Surigao. Ang makikita ang Malasakit Center sa loob ng hospital mismo, madalas malapit sa lobby o admission area. Libre ang serbisyo at hindi mo na kailangang pumunta sa iba't ibang ahensya. I-comment mo ang probinsya mo at tutulungan kitang hanapin kung meron na ring malasakit center sa inyo. I-follow mo na rin ako para sa susunod na video. Baka i-feature na ang lugar mo.